Ay, wala pa kaming huli guys. Ito pa lang. Yun. Yun. Dag, dag, dag. Pailaw.
Tayo.
Pailaw yun. Sap, sap. Ay, puro plastic. Matigas? Ay, yupal. Natay.
Ayun, si ano. Tayo ah.
Yupal dyan.
Tapis.
Lapis. Ang tawagin ay lapis. Ay, nakasabit yung ano mo. Nakababa yung ano mo.
So yan, ay bato.
<laughs>
Niwalay mo pa? Hindi, naiwalay ka ako. So mo na nga.
Itak-tak mo. Itak-tak mo.
Tapusin mo na yan, idol.
Ah, bumagsak, bumagsak.
Itaktak mo. Ay, mosid ako ito isda, idol.
Hindi, nahulog yan.
Yan, ay, dahil ko rin eh.
Tingnan nga ba?
Mahulog talaga yun.
Yan po isang katingting namin. Nag-arya ng pangawil. Kitang-kita po mga kapuso.
Ah, tangina ala.
Ayan na po, binatak na po.
Ah, dami na!
May isda, nangangawil. Ayan, sumam apadami na. Uy, uy.
Aba, may pulesa dyan ah.
Uy, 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 uy.
Dami na, kamo!
Ano yan, ano yan? Ano isda yan? Ano isda yan? Patingin. Patingin dito.
Ewan ko ba dito?
Katingting.
Wait lang, nilunok eh.
Patingin, katingting. Ipakita mo sa video.
Aray ko.
Pa ipakita mo. Ba't kaya ipakita?
Saglit ka lang.
Ipakita mo yung nakaano yung taga. Yung nakaano. Oh.
May pula sa gitna. May umiilaw.
Hmm, gago.
Ano guys yan yung kan? Isdang parrot fish.
Hindi yun.
Parrot fish yan.
<laughs> Bagsak namin. <laughs> Dami na. Kapuso, ayan ang ulan, kapuso.
Ayun si Kadagat to. Tabi namin si Kadagat. Pakita mo si Kadagat. Katingting. Pakita mo si Kadagat. Oh, oy, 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 oy. Oy, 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 oy.
Ay!
Uy, pakita mo, pakita mo. Huli. Pakita, pakita.
Lapo-lapo lang.
Lapo-lapo.
May ulam na! Mampaksiw!
Bagsak namin ah.
<laughs> Iyak eh, no?
Ganda sikat ng araw. Oh.
Wala pa sikat ng araw.
Oh.
Ito naman na to. Ano pa lang yan? Sunrise. Wala pa, wala pa.
Ano, lapit na Katingting.
Ano? Ayan nakatingting.
Ayan na, ayan na. Unang batak ni Katingting Junior. Katingting Junior. Lagyan natin ito ng kan.
Ay!
Tubig. Ito po yung anting-anting niya, yan, oh. Pinakaano sa paa. Anting-anting yan.
Papaswerte.
Ang paswerte raw yan eh.
Unang pasampa, plastic.
Pati plastic. Nahuhuli na. Ah, patanaw. Wala pa, Katingting.
Mamaya, tiis ko. May natanaw ako.
Ah, isda, isda. Sana.
Yun.
Ayan na. Eh. Wala pa pa. Bakit? Ay, isda yan.
Hindi lang yun. Sunog. Yun, oh. Plastic uli.
Puro plastic yata.
Gansa. Idol.